Tama sir, meron tayo isang customer dito na malaki na yung nagagastos niya sa motor. Dahil in-overhaul natin ito mga sir. Nagpalit ng sigunyal, block set, tapos water pump. At uh, ito ngayon, nakita ko itong kanyang ano, itong panel. I-on mo nga saglit. Nakita yung, nakita ko yung kanyang panel. Ayan, pasukan na ng tubig. Baka masira pa yung E C U nito. Gagawin ko na lang. Meron akong mga naitatagong ganito. Ibigay ko na lang dito. Ayan, dahil dito naman din ito nagpagawa. Pinalitan namin to ng sigunyal, block, block set, tapos water pump. Ayan, para makabawi-bawi naman sa, sa atin. Ito, mayroon akong naitatagong panel. Lagay na lang natin dito. Para makita niya rin yung ano, kung ilang kilometer ba bago mag-change oil. Tapos kung may gas ba, kung ilang speed na, ganyan. Para halos hindi masira yung kanyang ano, makina. Kasi hindi niya na nakikita kung ilang kilometer na ba bago siya magpalit. Kaya ito, masira yung makina dahil natuyuan ng ano, ng coolant sa langis, overheating, hanggang sa pagtanggal ng pulley, ayun. Nagkakalampagan na yung sigunyal niya. Kasi yung mga pinagpalitan nito. Ito. Ito yung ano, galing dun sa orange na yan na motor. Nabibigyan ng panel. Ito yung pinalitan dyan. Kaya naawa naman ako. Para hindi na ano, bumalik dun sa ano, masiraan ng, tanggalin mo yan. Para na masira ng makina. Ngayon, at uh, binigyan natin at uh, nasira na uli ng makina, driver na, may issue. <laughs> May problema. Yung mga ginagawa natin, no? Dire-diretso po yan, kaya ng umaga pa. Wala pang pahinga. Kaya si Hapon, ngarag-ngarag na yung mukha niya, oh. Pero ano lang yan, alak lang yung ano niyan, pampagamot. Ngayon yung kasama niya, oh. Sa pagtanggal naman nito, tanggalin niyo yung cover, tapos mga tornilyo nito, at matatanggal niyo na yung buo na yan. At ito na yung ipapalit natin. Okay, tanggal na. Ito, papalit na natin ito. Basag na rin kasi yung kanyang ano, yung lens ng panel. Isa rin yun. Saka alam niyo naman, yung issue ng mga click dati ay uh, pinapasukan ng ano, tubig pag umuulan.
Ayan, tanggal na. Yan na yung sa atin. Oh. Ayan, ayan. Tapos ito yung ano. Hmm. May tubig-tubig pa. Kasi kapag nag-short circuit yung kanyang ano, ayan, may tubig. Tapos ito, hanginan natin to kasi may tubig din. Ayan, testing natin natin maya maya. Okay, testing natin. Tingnan natin kung goods ba. Ayan oh, gumagana oh. Ayan ah. Oh. Ayan oh. Oh, okay na, masaya ka na. Ayan, ibibigay ko lang yan sa kanya mga sir. Bibigay ko lang to. Hindi na natin babayaran. Ito yung sa kanya oh. Free na yan. Ayan. Lahat gumagana. Ayan, hanggang sa speedometer, yan, gumagana rin. Pag nilong press mo to, ito ba sa kabila? Ayan oh. Ayan, lumilipat oh. Mm. Kaya magagaranti ko sa kanya na goods to. Libre lang yan kaysa bibili niya yan ha. Kasi mahal din yan. Pag binili natin, one five din sa iba. Second hand pa yun. Pag bago naman, six two yung presyo nito mga sir. Ito, may tubig-tubig na to. Yan. Pero hingin ko na to sa'yo ha. Kasi baka may magkaroon ako ng ganito uli at uh, mapag-aralan ko, makapag-repair ako nito, edi may pamimigay uli. Okay na. Wala lang tawad-tawad ha sa ginawa natin kasi libre na yung panel. <laughs> Yan, nilibre ko lang yan mga sir. Ah.
Sana.